Hello, hello pong muli. Magandang araw pong muli at welcome pong muli sa isa na namang edisyon or episode ng pagpapakitang gilas. <laughs> Ayan. So nakaraan po pag-apply ng mga organic fertilizer, pagtitrim, pag-cultivate, pagbibinhi, pagpupunla. Ngayon naman po ay gawin natin ang vermiculture. Ayan. So meron po akong mga alaga. <laughs> Ayan. So ngayon po ay mag-ready po tayo ng ating mga kailangan para sa ating vermiculture. Ayan. So ang vermi po or bulate na tinatawag natin African Night Crawler. Ayan. So sa word pa lang na African Night, ibig sabihin, ayan, gabi, madilim. Ayan. Kailangan po ang lugar nila ay madilim. Ayan. Ayaw po nila ng liwanag. Ayan. So nag-prepare po ako niya ng drum. Ayan. Tapos, siyempre, ang main ingredients natin, ito isang kilong African Night Crawler. Ayan. So ito po yung vermi na tinatawag natin, mga bulate. Ayan. Ang trabaho po talaga ng magsasaka ay marumi. <laughs> Ay, marumi ang mga gawain dahil na-expose tayo sa lupa, pero marangal na hanap buhay. Ayan. At mayaman sa pagmamahal. Ayan. So syempre kailangan po natin i-ready yung ating pagkain nila. So magpe-prepare po tayo ng pagkain nila. So meron po tayong, ayan, soil, pinaka sa ilalim natin. Meron po tayong, ayan, ayan po, katawan ng saging. Yan po yung talagang kanilang tinitirhan dahil malamig. At eto rin naman po, ayan, meron din tayong dumi ng baka o kalabaw. Ayan, kasama po yan, isasama po natin yan. So meron din po tayong mga balat ng mga gulay at prutas na galing sa feeding center. Ayan. So yung mga pinagbalatan po kasi nila ng gulay, ng prutas, hinihingi ko po yan, kinokolek ko po yan para isama ko sa pagkain ng mga bulate. Ayan. So dyan lang po kayo at panoorin niyo po ako hanggang sa dulo para meron kayong matutunan. Ayan. Especially yung gusto magkaroon ng pataba o fertilizer na organic. Ayan po kasi nga mga vermi, sila po yung kinakain nila yung mga pagkain nila, then magdudumi sila. Yan yung po tinatawag nating vermicast. Ayan. Na ginagamit ko palagi dito sa pagpapataba ng lupa. Ayan, sa halaman. So gawin na po natin. So ito po muna.
Ayan. Ito po yung katawan ng saging. Ayan. Hihiwa-hiwain ko po yan. Hindi naman po ganito kalaki <laughs> dapat na ilagay. Ayan. Hihiwain pa rin po yan. Tapos ito po mga, ayan, kaya sabi ko po medyo marumi, pero ayan, marangal. <laughs> Ayan, yung mga balat ng saging, pwedeng pwede rin po yan. Ayan. Then, nasa ilalim po natin, ilalagay po natin sa ilalim ng drum o pwede rin sa mga, gagawa po tayo ng hukay na may protection, may net sa ilalim para hindi po tumakas sila. Kasi po ang mga bulate kapag ka sila ay wala nang makain, sila po'y tumatakas. Ayan, <laughs> bantayan natin. Ayan. So, ganun lang po yan ang proseso. Sa ilalim, lupa, sunod, dumi ng kalabaw, sunod ay katawan ng saging, mga balat ng gulay at prutas. Ulit-ulit lang po yan, patong-patong. Ganun lang po ang pagkain ng mga bulate. So, ayan, panoorin niyo po ako. So, i-prepare na natin. So, lagyan po muna natin. Itong drum po na ito ay may butas sa ilalim. Para po yung katas na tinatawag nating vermi, ang tawag naman po doon. Mas mga epektibo po talagang gamitin pataba sa halaman. Binutasan ko po yan, nilagyan ko po ng net para hindi din tumakas yung mga bulate. Kasi po pagka walang net yan, dun sa butas dadaan yung mga bulate. Naka-elevated po yan para yung tea niya, yung katas niya ay nakukuha namin para gawing pataba. Yan. Simulan na po natin. So, ilagyan ko muna ng pinaka-base na lupa. Ayan. So magpapala po tayo ng lupa. Ayan. Sir, sayang po yung drum mo. Ayan, hayaan niyo po. Para siguradong hindi po lumabas at tumakas ang <laughs> mga bulate. Ayan. Ito pong aking kulungan ng mga bulate. Yung lupa po ay lagi din dapat binabasa, umaga at hapon. Kasi gusto po ng mga bulate ay malamig. Lalo na kapag tag-ulan po, kailangan siyang diligan. Ayan, ikalat po natin yung lupa. Hindi po ito yung normal na earthworm o bulate na nakikita natin. Ito po talaga yung inaalagaan, kinoculture. Ayan, tanggalin natin yung basura. May mga bato-bato pa dahon. Ayan.
Ayan, patong-patong lang po yan hanggang sa mapuno. Ayan, dapat laging may pagkain ng ating bulate. Kasi nga, sabi ko nga, pag walang pagkain, tatakas po yan. Ayan. Ayan. So, halimbawa po yun, nakapaglagay na tayo ng lupa. Ayan. Sasabihin, sir, paano ang pagkuha ng lupa? Ayan, siyempre, kukunin naman natin. Malaki naman po ang butas nitong drum. Ayan. Ayan, makikita nyo po yan sa ilalim. Malaki naman po ang butas. Makukuha natin yan. Lagay lang po tayo ng lagay ng pagkain ng bulate. Ayan. So, sunod natin po ito. Ipakita ko sa inyo. Ipakita mo, sir. Ayan, may armas tayo. Hihiwain lang po natin ito. Katawan ng saging. Ito ay medyo madagta. Tawag. Hiwain lang po natin ng ganyan. Medyo madagta nga. <laughs> Ayan. Hiwain natin, sir. Parang naghihiwa lang ng lechon eh, ano. Mamaya puro dagta na ang aking kamay. Ayan yung maghuhugas na lang tayo. Ayan, oh. Diretso na po dito sa palanggana yan. Ayan. Hihiwa-hiwain lang po na ganyan yung ating katawan ng saging. Ayan. Diyan po nagtatago yung mga bulate. Nandito pa lang ako ngayon sa loob ng nursery. Dito ko po piniling gumawa kasi medyo malamig-lamig. Pag sa loob ng greenhouse, mainit. Kahit makulimlim, mainit pa rin. Yan, hiwain lang po natin ng gano'n. Yan. O, madagta na ang kamay mo, sir, mamaya. Yan. Ito po yung mga nagsisilbing pagkain ng mga bulate. Yan, hiwain lang po natin ng gano'n. Pagka napuno na po, ilalagay na po natin doon sa drum. Ganun lang po, patong-patong. Tapos, mamaya po, pakawalan na natin yung mga bulate. So, baka sa haba po ng video, hindi ko na maipakita. Pero kapag po nakailang level na tayo, isa, dalawa, tatlo, mga apat na patong-patong, pwede nang pakawalan ang nais tumakas. <laughs> Ating mga bulate. Yan, mapapansin niyo po, juicy yung katawan ng saging, kaya gusto nila dito malamig. Ayan. Ayan. So, meron na naman po kayong natututunan sa akin, sa inyong lingkod. Huwag po kayong masawang manood. Sigurado meron kayong matututunan. Ang ginagawa ko po ay proseso kung paano pakainin ang mga vermi, o yung bulate. Yung bulate po na inaalagaan, hindi po yung ordinaryong bulate lang na makikita nyo sa lupa. Vermicast. Siya po yung tinatawag na vermicast. Yung dumi nila, yun po yung ginagamit naming pataba. Yan. Gustong gusto nila ito, malamig. Yun nga lang, madumi. <laughs> Marumi. Pagkalagay, ayan. Pagkalagay ko po ng katawan ng saging, susunod ko po yung dumi ng kalabaw o baka. Ayan, so ipakita ko po, nagkapaghiwa. Pero itutuloy ko pa rin po yan. So, eto po yan. Ayan. So, ilalagay na po natin yan dito. Ayan, o sa loob ng drum. Ayan. So, ganun lang po. Pagkalagay po natin ng mga apat na patong, pwede na po nating pakawalan itong nasa loob ng plastic na to na tinatawag nating vermi or tinatawag na ating African night crawler. Ayan. So, ituloy ko lang po ito para matapos tayo. Ayan. So, salamat po sa panonood. Medyo malakas ang may kasama po akong gumagawa kasi. Ayan. Kaya medyo may kaunting ingay. Pero tuloy lang. Ayan. So, ganun lang po. Patong-patong lang po yung pagkain. Lupa, katawan ng saging, dumi ng baka o ng kalabaw. Tapos, yung mga balat ng gulay. Ayun, apat na patong, limang patong, depende sa laki po ng inyong kulungan. Pwede nyo na pong pakawalan at alpasan yung mga bulate o vermi. Thank you for watching. Sana po ay may natutunan at nag-enjoy muli sa video or tutorial pagdating sa paghahalaman ng inyong lingkod, ang Maestro Panadero. So, ituloy ko lang po ito. Thank you for watching. Sana po suportahan nyo ang aking mga <laughs> reels and videos. Ayan.
Kaya hindi pa po naka-follow, mag-follow na para updated kayo sa mga videos and reels na ginagawa ng inyong lingkod. Subscribe nyo na rin po ang aking YouTube channel, ang Maestro Panaderong Gala. Ayan, tago natin yung ating sandata at bawal yan. Thank you for watching. God bless us always. So meron po kami ditong vermiculture na tinatawag. Nag-aalaga po kami ng mga bulate. Thank you for watching. God bless us always. Tuloy ko lang po ito para <laughs> matapos na tayo. Dahil ayan po, parang uulan ng malakas. Thank you for watching. God bless. Tapusin mo na yan, sir. <laughs> Ayan, tatapusin ko. Ayan, so hindi ko po maipakita yung pagpakawala ng mga bulate. Pero ganun lang po ang proseso na. Then, didiligan po siya sa umaga, diligan din sa hapon. Hanggang sa maubos po yung pagkain at yun ang tinatawag nating vermicast. At pwede nang isama sa mga lupa sa halaman para tumaba. Thank you for watching. God bless us always.